Takbo tayo hanggang dulo. 1, 2, ready, go! Yeah! Oh!
Wow.
Let's go guys! Pupunta kami sa ilog mga idol. Isasama ko yung mga angel, yung mga dalaga. Isasama ko. So let's go! Ready na?
Yeah!
Sino ba? Asan pa si... Sino ba wala?
Si Angel.
O tara, let's go! Yan, kasama ko si Monica. Lampas, yan si Monica. Hi!
Hello.
Si Mia.
Hi.
Yan, si Kulo, Rizalin.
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 Marjorie, Marjorie.
<laughs> Hi, hi muna, hi.
Hi.
Marjorie, yan, hi.
Hello.
Si Angel, hi. So let's go guys.
Hi.
At pupunta kami doon sa ilog. Sa yung kumbaga malapit lang doon sa amin, sa may ilog lang. So gagala tayo sapagkat ang oras ngayon alas 12:30 ng tanghali, katatapos ko lang kumain ng tanghalian. So let's go guys, magpapasama ko doon sa mga bata. At gagala muna kami mga idol. Subaybayan niyo yung vlog ko hanggang sa dulo. At dito na kami dadaan, hindi dito. Akala ko dito ang daan, doon pala. Let's go! Tara, let's go guys.
Wow.
Dito ang daan mga idol. Ayun ang mga kasama ko guys. Puro mga babae.
Hindi pa lang niya sa amin
Ah, dito pala tayo dadaan ano. Dito talaga ang daan. Yan.
Saan ba sila sa bate? Oo. Sa may mabuyan? Sa pinag-ihawan ng dati?
Yan.
Uy, alam ko yun. Nandun ako nung kasama ni Mama. Ako pa ba ikaw? Paano yung dapat kung baboy nila? Uy, may nag-i-emote. Oo. Saan tayo nag-volleyball?
Wow. Hello!
Lakad-lakad lang kami. Lakad lang kami.
Saan ba nakarito ka sa amin?
Tao na si Angel. Yan. Papahilira ka dyan. Sige doon. Pantay doon. Yan, oh. Yan yung mga kasama ko guys, oh. Yan, oh. Lakad. Diretso. Yan.
Let's go automatic. Let's go.
Gagala lang kami guys. Yan, oh. Ayan sila, oh.
Let's go mga guys.
Yan. Ito si Angel.
Kapanole.
Ito si Mia.
Ay,
Ayan si Marjorie. At saka si Rizalyn.
Si Ate Monica.
Ayun. Saka si Ate Monica.
Si Angel.
Yan.
Punta kami ng ilog.
Saan tayo punta? Angel.
Ilog.
Sa ilog. Okay, sa ilog ang punta namin.
Punta kami sa ilog.
Dito talaga ang daan. Kami kubo. Ganda.
Yan yung pinag...
Cute ng kubo. Hi, hello. Hello sa inyo, hello. Hi. Ah, dito talaga ang daan pala.
Oo.
Maliligaw talaga pala ako pagka solo ko lang. Ganda oh, lawak nito oh.
Pwedeng ano, laruan talaga to.
Ang lawak. Ayan.
Saan ba yun?
Oh.
Dito na ako. Naliligo na ba tayo? Hindi, ayun dun. Lapit na tayo, guys.
Malapit na.
Lapit na siya.
Malapit na, Angel, malayo pa.
Lapit na po ata. Hindi ko din alam. Hindi ko din sa baba ng
Yan. Tirik na tirik ang araw, nagtatakbo na si Angel oh. Una na. Alam ni Angel yung pupuntahan namin. Ayun.
Hello, lang palang malapit.
Ito yung tatlo oh. Ah, may bahay din dun.
Ito.
Kayo ng bahay yun.
Ewan mo.
Hello. Ayan oh.
Okay, bilis na natin guys. Ang init pala.
Grabe ang init.
Guys, mga kapanoli friend.
Init pala. Ayan.
Shout out sa inyo guys. May bahay pa dun oh. Tabi-tabi po.
Ayan oh.
Okay, dito na tayo malapit.
Hi Carissa rin, sabi mo. Hi, hi po.
Hi guys.
Hello.
Hi guys.
Ayan. Si Monica, yan oh.
Hello everyone.
Hello.
Ito si Rizalyn. Hindi nyo pa ito nakikita no, sa vlog natin.
Oh,
Talaga tayo.
Oh, ngayon ito nakikita sa vlog.
yeah.
We're here.
Yan oh.
Ah.
Say hi to guys. <laughs> Hi. Hi guys.
Tuwa ang puso ng dalawa.
Hi guys.
Ano nga ako?
Yan.
Ay, dito lang pala sila.
Stop it.
Andito na kami.
Kaya ano pa sila nainit?
Ayun, ah, dito pala sila. Sige, punta kayo sa Lilong.
Tuwa ang puso ng dalawa.
Ayun. Ah, dito pala sila.
Lalo na yung isa. Ako'y may natutunan.
Yan, yan.
Hindi na siya kagaya ng ano, hindi na siya kagaya ng dating duming-dumi.
Nagsimula sa simple na pasulyap-luyap, nagpapapansin sa'yo.
Be careful, babe.
Be careful, baby.
Oh, dito pala sila. Ilog na nga pala ito. Ilog.
Dadaan, where's the way?
Tapos ilog.
Guide us.
Dito.
I don't... Yan ang napapala!
Oh, yun. Dahan-dahan. Wow, guys.
Uy, ba tayo ginagalitan ni Papa?
Tatlo?
Wala ka lang daw.
Oh, ganda naman pala. Oh, ganda maligo dyan, oh. Ayun, baka kayo mabagsakan ng niyog.
We're gonna salo-salo it.
Ayan. Oo.
Touch it. We're gonna touch it.
Ayun guys, ito ilog. Yan.
Wala bang ano dito yung laban?
Ilog. Walang tubig ang ilog.
Hindi naman pukaw yan ah.
Yun. Ito palang ilog nito, nagpakaliko-liko. Liko dito, liko dyan. Tapos dito. Saan yung babuyan nila dati?
Ayun oh.
Ay, na yun pala. Ay, na yun pala yung babuyan.
Kailangan sabay.
Yun lang pala, nakala ko dito yun.
1, 2, 3, go!
Dati.
Selfie! Boy, tingin ka.
Ligo na! Sabi ako.
Ay, doon pala yung babuyan dati. Pero dati, nailosong ko yung tricycle ko dito. Ba't nailosong ko yung tricycle ko dito dati?
Dito na daan.
Saan yun? Saan nagdaan? Saan ako dumaan nun?
Doon, Papa, oh.
Doon oh.
Doon, ano? Nailosong ko yung tricycle ko dyan hanggang dito. Hindi sila, mabagsakan kayo na niyog, haw. Ingat kayo dyan. Ayan.
Mga may nyug nga pala oh.
Manguha tayong bayabas. Nasaan bayabas?
Where's the guava?
Guwaba.
Guava.
Wala nang bayabas. Ano, nung una, diyan pala sa ganito, marami ng bayabas.
Gabos ba yun?
Ay, wala na. Kahit yung mga...
Magaling ako. <laughs> Natututok yung video.
Sa unahan ng babuyan. Kakayanin kong
Doon nga pala yun. Yun nga pala kami dumaan dati.
hindi ko kakayanin ko.
Ito nga pala yung ilog. Oh. Ito na yung pinakang ilog, guys. Baba tayo dito. Ayun, oh. Ayun. Grabe. Tabi po. Ito yung ilog dito sa may likod ng barangay. Ang linaw ng tubig, oh. Ayan. Grabe. Ayun. May maliit na libtong tabi po. Tapos dito. Ayun. Shout out, guys. Ilog. Ayun.
Wala nang daan. Hanggang doon.
Baybay natin ilog mga talpak.
Anong pwede magulay dito?
Pako.
Pako. Alin man pako?
Bibili na lang.
Itong ganito?
Hindi. Wala yun.
Itong ganito?
Nasa ilog yun.
Hindi ba yan?
Mura. Sarap. Panoli mura daw.
Ha?
Wala nga tayong kawit. Ano yung magnanakaw tayo?
Ayun na dyan. Maganda nyo na yung upo.
Kaya bang niyo ganito?
Kay Mang Uti yata.
Kay Mang Uti.
Oh, wala tayo mahuli. Bawal. Wala tayo.
May, alam ko may puno pa dito dati.
Oo.
Pinuto na lang siguro. Dahil na lang tayo. Kung meron.
Yan, may mga tanim ng mga Gmelina. Oh.
Hindi
Ito nga pala yung ilog paikot.
siyempre
Kasuya,
Nabaha dito, ano?
papapansin
Pagka mataas ang baha. Dito naapaw ang tubig dito.
Malaki ang lagublob ng tubig. Pag ano
Papunta doon ang ilog. Nasaan mapupunta ang ilog doon, ano? Doon. Tapos sa may bay.
meron pa dito mas malalim na
Para tayo nabibong
Ay, nagpaliko-liko pala ang ilog.
Kaya nga.
Nagpaliko-liko, gumanon, oh. Tapos gumanon, tapos gumanon.
Spell humor.
Tapos pumunta ron.
Hmm?
A-U-M-O-R. Humor.
What is humor?
Humor is,
Leah, what is humor?
humor is,
Dito naman sa may...
Tagalog?
Dito, may alaga pa ba ditong hayop? Wala na. Yung manok, wala na.
No, Leah. Aligo na si Monique.
Ito pala yung ano tag dito? Yung kubo-kubo o piggery. Ito yung itinayo ng 4Ps, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, LSP. Ito. Ito pala yun, guys. Yan, wala na siyang naka pwesto. Ay. Shout out.
Tabi po. Yun. Wala na. Ito. Abandonado na. Na-abandon. Na-abandon na. Kulungan ng baboy. Abandon. Yun. Dito pala ito. Okay, tabi po. Tabi po. Why? Dito pala ito. Doon. Yun. Dati meron dong kubo-kubo. Tapos, dito. Abandonado na. Wala nang pondo. Yan ay nagpatakbo niya na DSWD sa pangangasiwa, sa pagmamanage ng mga barangay purpose. Oh, dito pala yun. Guys. Malawak ito. Hey guys, ilog. Dito pala yun. Dito mababa ang mura dito. Ano? Dati may bakod dito. Ano? Sino marunong umakyat?
Hindi, kailangan natin ay malakas kapag mura tayo.
Wala, hindi kakayanin yan. Kailangan talaga iaakyatin yan.
Mura sana, kaya lang wala.
Dati meron ditong alaga silang manok ano. Hindi nila pinagpatuloy yung manok dito eh. Sayang. Lapit lang, malapit lang pala ito.
Maybe I
Yan lang pala oh. Dati rin may bakod.
somebody Tell me how to
Wala na, sayang lang nito.
dress up like me.
Wala na nag-asikaso.
Get somebody tell me how.
Yun, dati napunta ako. Dati ba nagbababis Mama Isa? Sinasama ko nung dati eh.
Nakasama ko na rito dati.
Nung maliit pa ako.
So, kaya matangkad ka, diba?
Sayang. Ayan.
You and I.
Oh. Oh guys, so bundok. Talibis. Pag dito, pantay na. Oh. Dito pala magandang tumambay. Oh. Ilan pala naman ito? Oh guys, so grabe. Ganda. Ganda ng place, guys. Dito lang ito sa may likod namin ng barangay. Sa parting bundok yan, oh. Ito ang bundok. May mga bahayan pa rin doon, oh. Hindi ko alam kung sino na mga nakatira dyan. Sa lugar dyan. Yan lang pala yung ilog, oh. Oh, ayun si Angel. Oh, nandun si Jemer, oh. Jemer, saka si Carlo na yun, oh.
Get somebody tell me how.
Ayan, oh. Si Angel. Si Marjorie. Si Mia. Si Monica at saka si Rizalyn. Ayan.
Ang koronang ito ay iaalay ko sa'yo.
Kawayan.
Dito tayo dumaan, dito tayo.
Ganda dun, oh. Try natin dun.
Dito tayo dumaan, dito, dito.
Ang ganda, oh.
Ganun.
Mas makinis pa.
Oh, ayan.
Yeah, pupunta naman kami sa kabilang bundok. Yeah. <laughs>
Gala-gala lang kami.
Ang alagad ng alabang.
Yung
Ang tour guide ko yung mga dalaga na yan, oh. Sila ang aking tour guide. Kaya naliligaw ay.
boring na po kasi sa bahay, kaya magagala. Uy, picture na kita natin doon yung nakaiga ka.
Ganda dito, pag rin na-develop talaga, ganda.
Ganda na tong resort.
Kaya nga, ang laki.
Resort?
Pasyalan, parang Luneta. Parang
Parang park. Dapat gawin nila tong park.
Ito, may ilog pa dito ah.
Ito ang isang hektarya ito.
Ito na tayo totoong
sa hektarya ito, parang park, oh. Parang Luneta. Para bagay sa parang, yung sa diversion, ano, yung parang.
Kami totoong taan natin.
Ganda.
Kung wala lang mga
Gagawa tayo dito ng buko-bukuhan. Buko halo-haluan.
Bagbabudol fight din eh. Sino nakaano, tapos may nakatayong trapal.
Kaya ng bahay itong magandang ito.
Oo ah.
Awang ko lang.
Hindi natin alam kung kaya.
Dami ng kabayo na yun, tatlo na.
Oh, dun, mayroon pang bahay dun.
Dati isa lang yan na, yun lang lumang yun ay. Ganda dito oh, takbuhan.
Ay, ang ganda ng bulaklak ko, kulay purple.
Maganda ito sa hapon, ano.
Pwede bang manginginom?
Taas.
Trelo.
Wala nang basyad.
Ano
Wala tayong makitang bayabas. Saan may bayabas?
Wala nang bunga.
Walang bungang bayabas ngayon.
Yun.
Ang gaganda na naman sa bulaklak. Ang buko.
Takbo tayo hanggang doon, oh. 1, 2, ready, go! Yeah! Oh! <laughs> Naiwan si Ate Monica, naiwan. Naiwan. Naiwan si Ate Monica, hindi nakatakbo si Ate Monica, naiwan.
Ako tayo papilay-pilay oh. Tara, 3, 2, 1.
<laughs> Mamaya, mamaya, mamaya.
Dito ako.
1, 2, 3, go! Wow! <laughs> Hindi makatakbo si Ate Monica, naiiwan. Si Mia mabilis. Saka si Angel, mabilis si Angel, oh.
Pwede pang race.
Sugatan pa ang inyong lingkod.
Hanap tayo ng kwan dito, ng bayabas. Baka may bayabas dito.
Walang bayabas ngayon.
Bayabas.
Tagbayabas ngayon eh.
Dito ka, be!
Yun.
Yan. Nagtayo ng gala.
Woo!
Naboring.
Ito, ano tawag dito? Anahaw.
Oo, anak.
Anahaw.
Wala nang bunga.
Pauwi na din si Kuya.
Ay, wala.
Pauwi na din.
Walang.
Pauwi na si Kuya. Naglabas na eh.
Ito, mangga, oh. O, picture mo na kayo dyan sa mangga.
Mga hindi. Ito bagay yung hindi na.
Kaya ta namin yan dati.
Ito bagay hindi namumunga mangga.
Picture kayo dyan, picture, mangga.
Kaya ta namin.
Oh.
Dito oh.
Oh, one, bitin, bitin.
<laughs> Hindi kaya, mabigat.
Bitin. 1, 2, 3.
Sapak ang mangga.
Nawala. Ito. Ano ba yung Ayun, nandun to, yung mababa.
Hindi yan yun. Nandun yun. Ayun.
Nasaan duhat? Nasaan?
Kasi wala laman.
Wala nga lang bunga.
Ay, walang laman. Walang bunga.
Kalamansi ito, di ba? Tama ba?
Ito, ano ito? Hindi ba ito donut? Ay, hindi ba ito duhat?
Ito ang duhat.
Buli.
May
Ayun.
Ano ito ang duhat?
liputi dito. Ay, may liputi. Kaya alam, may pula-pula pa.
Nasaan na? Ayun.
Oh.
Nauubos nga ng ibon.
Grabe.
Ito, dalang hita.
Oh, ay kalamansi.
Hita.
Kalamansi.
Ano to? Makupa.
Wala din bunga.
Makupa to, di ba?
Ito, ano ito?
Ay na, wala kasi. Ano? Duha, duha.
Duhat.
Ito, duhat.
Ito ang bayabas, oh, walang laman.
Ito, makupa to. Makupa.
Ay, walang bunga.
O, bayabas.
Wala na bunga. Walang bunga.
O, ito ang bayabas. Walang bunga.
Yung aso natakbo.
Ayun.
Bulaklak pa yan. Yung aso natakbo.
Sisinga.
Ano naman?
Sisinga ba yun?
Hindi.
Sisingha.
Shin. Oh, may nahuli.
Ayun.
May nahuli. Oh, mainit na.
Mainit.
Sabay ligo, no?
O, dito muna tayo. Pahinga muna tayo dito. Ayun, oh.
Wala na santol. Wala na star apple.
Walang santol. Ayun. Ayan.
Ay, wala ko lang santol. Tinulak ako. Oh, mainit na isang lagyan.
Upo man, guys.
Upo muna kayo.
Upo muna, guys.
Ito, mayroong ano dito, may tinik. Tinik ng buli. Yan. Pahinga muna kayo.
Okay guys, hagardos na.
Yan, sobrang init.
Nagpapawis lang talaga.
Wala kasi tayo dito mga pasyalan na mga playground.
Playground, mga
Ito mga playground na ito ah.
hindi, mga slide, duyan. Hindi.
Ah, mga yun, may mga slide-slide.
Oo, maganda yun sa mga park.
Tapos may duyan-duyan.
Yun ang mga sikat sa park. Yun ang mga sikat sa park.
Oh, yun.